Hello guys, good morning. It's me again, Kamote Ka T V. Ayan. Thank you so much sa mga subscriber natin. At yung mga hindi pa nag-subscribe dyan, subscribe na. And dito tayo ngayon sa San Malo guys. It's time is three thirty. Ayan. three thirty A M at wala na mga tao dito ngayon. At guys, tingnan nyo ngayon mga iniwan ng mga Pilipino natin dito sa Macau. Mga nag-inom, umuwi na. Ayan. Today is Saturday. Ayan. Ayan ang mga iniwan nila dito. Guys, tingnan nyo. Ayan. Ayan, iniwan nila oh. May basurahan naman dyan oh, dinipasok. Ayan oh. Yung basurahan nila dyan oh. Ayan oh. Walang laman, basurahan. Ayan guys, dami nilang iniwan. Ayan yung mga panag-inuman nila dito. Di man lang naka ano, nakakaya talaga mga Pilipino dito sa Macau. Ayan oh, dyan lang iniwan. May basura ma basura naman dun oh. Tsaka dalawa. Ayan. Ayan guys, sana yung mga nandito sa Macau is huwag tularan. Nakakahiya. Ayan, daming basuran dito guys sa ano, sa mga gilid-gilid. Hindi man lang nila natabi. Hindi man lang nitapon. Hindi naman porkit lasing na is makakalimutan na magtapon. Ayan guys, oh. Ayan mga basuran dyan, oh. Kaya hindi natin masisi yung mga pulis dito kung ba't tayo pinapaalis dito sa mga ano, sa mga nagiinom sa mga park, kung saan saan. Kasi kinabukasan kawawa yung mga cleaner. Mga naglilinis ng park, naglilinis ng mga gilid-gilid dito sa San Malo. Kasi nga, ang daming basura, iniwan. Hindi man lang itabi.